Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for um, collectives. Well, uh, collective reading to. Wala tayong specific zodiac sign. Bali, ang importante yung reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na to ay para sa'yo. Pero kung hindi ka naman makarelate, makaresonate, okay lang naman yon kasi may mga next readings pa naman tayo. Or kung gusto mo, check mo na lang din yung ibang uh, videos. Maaaring yung reading para sa'yo ay naandoon. Okay, so let's start. This is for the sign of collectives. Pag may binanggit akong zodiac sign, energy lang yan guys, ha? Okay. You do have your uh, wish fulfillment, Aquarius energy, and you do have your dreams and messages. Well, actually, ang energy nito is like uh, the star and the moon. So anyway, yung main energy mo, I feel like you are someone na pwedeng may mga bagay kang like maybe goals or wishes na pwedeng unti-unti mong tinitake ng actions eh. I can see you uh, doing this new beginnings, and eto, this is uh, Jupiter. And uh, yeah, I can see Sagittarius energy. So, might be nagkakaroon ka ng like action para isakatuparan ito mga pangarap mo, or pagka nagkakaroon ka ng like um, idea regarding sa gusto mong baguhin, sa sarili mo, sa situation mo. So, nakikita natin na ginagawa mo lang yan, sinasakatuparan mo yan, and nilalagyan mo ng action para maisakatuparan kung ano man ito. And napakaganda nitong energy nito. Yan. And I feel like you are focusing on the present moment kasi yung present moment, alam mo na bago mo ma-achieve yung future, kailangan mo muna mag-focus sa present. And that was, that's what you're doing right now. Nagfo-focus ka sa present moment mo, nagfo-focus ka sa mga messages sa'yo, may, might be ng mga spirit guides mo, angel guides mo, and you're using it um, as like uh, guidance. And yung iba sa inyo, maybe, eto no, yung mga nakukuha mong message sa Maybe sa mga napapanood mo na uh, guidance din sa uh, sa YouTube yan, like this through um, tarot readings, astrological reading, palm reading, any kind of esoteric practices na pwedeng nagbibigay sa'yo ng guidance. Nakikita natin na sinusunod mo unti-unti ito. And, um, so this is the time na nagkakaroon ka ng mga downloads. Download spiritually kung ano yung mga dapat mong gawain nga para, para ma-reach yung mga uh, dreams or pangarap mo sa future. So, uh, might be yung iba sa inyo, nagkakaroon ka ng pag-iisip na may talent ka eh. Tapos, sayang nakatenga. Might be itong talent na ito binigay sa'yo, may purpose to. So, so yung iba sa inyo pwedeng unti-unti mong gin-, gin-, ginagawa ng action para magkaroon ng blossoming or magkaroon ng bunga itong ibinigay sa'yo. Like maybe this is a gift uh, sa'yo. Um, and then, iniisipan mo na kung paano ito gagamitin in the future na might be magbigay ng money sa'yo. So, yung iba sa inyo, pwedeng mahilig ka mag-bake, magaling ka mag-bake, and then, pwedeng saglit itong natenga, but then, na-realize mo, ah, hindi, kailangan kong itry yung aking kakayanan dito dahil might be may, may reason kung bakit ito ibinigay sa akin. So, yung iba ganun. Or might be, naisip mo na baka sa future magbunga ito. Okay? Wait lang guys. So, medyo umayos lang ako ng ano, no, ng upo. Anyway, um, punta tayo dun sa ano, sa person na kakonect mo. Sino to? Person na kakonect mo. Okay. May chemistry sa inyo na itong person na to eh. Mm, could be a person in the past, pero nakakita tayo ng reunion. So, pwedeng in the past, naputol na yung connection, communication ninyo, or ganon. But, nakikita natin ngayon, itong person na to is medyo mataas ang pride niya, tsaka mataas ang ego niya. Very well guarded ang energy ng person na ito. Guarded lang siya, pero when it comes to you, may ano, may feeling na parang ano, may feeling na parang Paano ba sasabihin yun? Masyadong vulnerable pagdating sa'yo. Pero pagdating sa pinapakita niya, pwedeng parang hindi siya naapektuhan, parang balewala lang, gano'n. Ano ba emosyon niyo sa isa't isa? For collectives. Well, you are, you are healing. You are healing. You are someone na pwedeng nandito yung nakikita mo yung chemistry sa inyong dalawa and there's a lot of passion. Gusto mo siya eh. Uh, I feel like may mga bagay kang binigay sa kanya. And hindi mo yun ibibigay kung hindi siya importante, kung hindi siya mahalaga. Like maybe as simple as yung effort na yun. So, mahalaga sa'yo itong taong to. And you do have here freedom. So, sa ngayon parang wala kang pakialam sa kung anong gag- sasabihin ng iba, gagawain ng iba, or iisipin ng iba. It's just you. Kung ano yung makakapagpasaya sa'yo, sige lang, push lang. And even sa person na to, wala kang pakialam kung magalit siya or what, or wala kang pakialam kung kung ganyan, mataas ang ego niya or what, basta gagawin mo yung tingin mong dapat mong gawain. Or yung gusto mong gawain. You're making transformation sa sarili mo. Tsaka, I feel like, kesa mag, ma-depress ka, diba? Ayaw mo ng depression, ayaw mo magkaroon ng anxiety, so, this is you na parang, kung anong gusto mong gawin, gagawin mo. Kung anong gusto mong sabihin, sasabihin mo. Wala ka pakialam, <laughs> parang ganun. Ano yung emosyon ng taong ito para sa'yo? Well, a person in the past, nakikita natin na may spark dito eh. So, there's something here. Kinikilig siya or gusto niya yung mga ginagawa mo. I feel like lagi ka nang naaalala nitong person na to. You do have your remember, awakening, and lalo na kung past person to, so maybe nagkakaroon siya ng awakening na, kumbaga, bakit hindi ko to nakita noon? Bakit hindi ko to naramdaman noon? Parang ganun. So, parang sayang yung pagkakataon. <laughs> Dahil maybe in the past nagkaroon ng pagkakataon, but then, yeah, I'm, I'm really feeling a lot of detachment or cold energy mula dito sa person na to. Parang nakatali eh, or Yeah, parang wala siyang pakialam kuno. Pero kinikilig siya or nagugustuhan niya yung mga ginagawa mo. What will happen in the future for you and this person? You do have your family. Receive. Twin flame. Yeah, you could be dealing with your twin flame. Yeah. <laughs> Nakita tayo ng offer coming from a twin flame or a family. Like, alin doon? An offer of something na may kinalaman sa pera. You do have your harvest. So, it's like something na pinaghirapan. And I can see big change or new beginning regarding dito. Tell me about the twin flame, the offer of the twin flame. You do have your trust and divine timing. So, may divine timing na nangyayari sa inyo. But what is the offer? Please tell me, spirit guides, angel guides, coming from a twin flame. So, dalawa kasi, yung isa offer na nanggagaling sa twin flame, yung isa offer na nanggagaling sa family, alin man doon or pwedeng both. So, yung offer galing kay twin flame, I can, I can see breakthrough and epiphany. So, it's something na pwedeng, did I say break free? <laughs> Yun kasi yung nabasa ko, pero actually, ang nakalagay is breakthrough. Breakthrough. Pero ang nabasa ko kanina is like parang break free or napaghalo ko si breakthrough at saka si epiphany, which is yun yung dalawang word na nakalagay dito. This is breakthrough and epiphany. So, um, I feel like yung offer na ito will be nakakatakot. You do have your limitation but the fears, but it's too hard not to accept. Alam mo yun? So, uh, yung, yung some of you dealing with your twin flame, may offer tayo dito, but nakakatakot siya, pero ang hirap na hindi i-accept, parang ganon.
Maybe kasi pwedeng sasalamin yun sa'yo. Like, pwedeng kung ano yung magagawa mo regarding dito sa bagay na to. Please tell me about this. Yeah. Expectation. So, yung iba sa inyo pwedeng, kaya ko ba? Kasi parang yung sa, ang tatanungin mo dito is yung sarili mo kung kaya mo ba tong bagay na to. You do have your rebirth. So, yan. I, I can see union or rebirth of a connection with you and your twin flame. All you have to do is to surrender, you know. Parang divine timing is working here. So, i-push mo lang. So, what is the offer naman coming from a family? Yung iba, back-to-back offer talaga to. Nakaramdam ako ng energy na yung iba sa inyo. It's not an offer but rather um, mana. Parang ganun. Possible na makareceive ka na like money from family, mana, mana, uh, galing sa pamilya or what. Maybe someone na malayo sa'yo. Or yung iba kasi malayo ang loob sa'yo. Pero more like distance talagang literal eh. Or maybe this is someone, kung hindi family mismo, but maybe tinuring mo ng pamilya, tinuring mo ng kapatid, tinuring mo ng hindi iba sa'yo. I, I can see new beginnings. Ayan o, Ace of Water, Cancer, Scorpio, Pisces. And yeah, action is here, beginning, and you do have your sun and strength. Yeah, spring is here, and this is seed. So, yeah. I-ready mo lang yung sarili mo kasi nakakita ko ng back-to-back offer sa'yo. Offer of a new beginning, nakakatakot pero like, kaya mo to, kaya mo yun. Kaya ka lang natatakot kasi parang tinitignan mo yung sarili mo and yung kahinaan mo. But, you know, the way I see this, you need to focus on your strength. Ano ba yung lakas? Ano ba yung kalakasan mo? Kasi itong mga taong to, hindi sila mag-offer ng alam mong hindi mo kaya. So, they believed in you. All you have to do is to believe in yourself. Okay, so thank you for watching. I love you all and bye-bye.